Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po sa ating pong sumada sa petsa. At ngayon naman po ay isusumada naman po natin ang ating petsa para po ngayong September 26, 2024. At kaya pa rin po ng dati, nagpapasalamat po ako sa mga subscribers po natin, sa mga viewers po natin, sa mga bago pa lamang po dito sa ating sumada o sa ating YouTube channel. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada para po ngayong September 26. Ayan, dito po tayo sa September. 9 pa rin po tayo dito. At 26 sa ating petsa, 24 sa ating taon. Ayan, ganun pa rin po. Simplify lang muna natin yung mga numero natin ito. 0 plus 9 is 9, 2 plus 6 is 8, at 2 plus 4 is 6. Ganyan din po sa bandang gitna. Ayan, 9 plus 8 is 17. Ayan mga idol. At dito rin po sa 8 plus 6, yan ay 14. Ayan. At sa bandang baba, 17 plus 14 is 31. Ayan. Ito po yung ating unang numero. Meron tayong 31. At yung kapares ng numero, dito pa rin po sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yung tatlong numero natin. 9 plus 8 plus 6 is 23. Yan naman po yung kapares nating numero. Meron tayong 23. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng-pwede rin po natin itong matayaan. 23, 31 o kaya naman ay 31, 23. Ayan mga idol. At dahil 2 digits din po yung mga numero natin ito. Ayan, 23 at 31. Simplify din po na muna natin yan bago po natin sila isumada. At ayan, unahin natin ang 23. 2 plus 3 is 5. At dito sa 31, 3 plus 1 is 4. Ayan mga idol, ito po ang ating isusumada, 5 at 4. Unahin natin ang 5, kukunin muna natin yung 23. Ayan, sumada 23, 2 plus 3 is 5. Pwede rin yung 14, sumada 14, 1 plus 4 is 5. At 32, sumada 32, 3 plus 2 is 5. Dito naman po sa 4, kukunin muna natin yung 31. Sumada 31. 3 plus 1 is 4. Pwede rin po dyan ang 40, sumada 40. 4 plus 0 is 4. Pwede rin yung 13. Sumada 13. 1 plus 3 is 4. At 22. Ayan, sumada 22. 2 plus 2 is 4. Ayan mga idol, yan po yung ating mga nakuhang mga numero na pwede natin pagpilian sa ating pong sumada para po ngayong September 26. Meron tayong 5, 23, 14, 32, 4, 31, 40, 13, at 22. Ayan mga idol, sa mga numero yan, pipili lang po tayo dito kung ano po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon. Ayan, rumble lang po natin sila. At para naman sa ating sample, kinuha natin dyan ang 5, 5 and 13, 31, 31, 14, at 4 and 23. Ngayon mga idol, yan naman po yung mga sample po natin nakuha sa ating pong sumada. Ngayon pong September 26, meron tayong 5-13, 31-14, at 4-23. Ayan, sa mga sample natin yan, pwedeng pwede rin po matayan itong mga ito kung nagustuhan niyo po sila. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong September 26, 2024. Maraming maraming salamat po.